Magandang araw sa atin mga ka-TH, at once again, this is Saikuno Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. Magbibigay lang ako ng kaunting kaalaman sa inyo mga ka-TH patungkol sa mga highway or ginagawang mga kalsada dito sa amin. Yan, kung makikita ninyo yan, napakalapad at napakalawak ng ginagawa na kalsada dito ng highway developer. Hindi ko lang pangalanan mga ka-TH kung anong grupo ito. Baka ma-delete pa itong YouTube channel ko or ma-report. At ipakita ko lang sa inyo ang mga possible na mga treasure container na nakuha nila dito mga ka-TH, dahil meron kasi kaming bato na nakita dito na tinabi nila at hindi pa nila nabasag dahil Holy Week ngayon. Wala sila dito mga ka-TH, hindi sila nagtatrabaho ngayon. Pero ang pinagtataka ko diyan banda, laging nag-extend ang lawak ng kanilang binabakho. At kung makikita ninyo diyan sa aking harapan, yan ay puno ng kawayan, bamboo. At diyan yan galing mga ka-TH sa ibabaw na bahagi dito na area. Diyan kalawak mga ka-TH. Ito ay kasalukuyang ginagawa nila ng malawak na kalsada dahil nakarugtong ito patungo sa Cagayan de Oro City mga ka-TH. Yan ang area. Kaya itong pinapakita ko sa inyo, makakakuha tayo ng kaunting kaalaman sa ganitong klase na area kung bakit ang Pilipinas ngayon ay napakalawak na ng mga kalsada mga ka-TH. Hindi ko lang pangalanan ang highway developer na gumagawa dito para na rin sa aking seguridad mga ka-TH. At ito ay magsilbing paalala lang sa atin na napakarami talaga ang treasure dito mga ka-TH. Meron kasi silang mga mapa na sinusunod, kaya ganito ang nangyayari dito na lugar. Yan kalalim. Pinapakho nila yan mga ka-TH at napakalalim ang hukay. Yan, kung makikita ninyo, napakalalim niyan. At doon sa ibaba na bahagi, doon namin nakita ang itlog na bato. Napakalaki mga ka-TH. Nasa mga 20 meters ang layo siguro galing dito, mga 20 meters.
Kaya yan ang ipapakita ko sa inyo, ang klase ng bato na nakita namin dito. Yan mga ka-TH, napakalawak. Yan ang area. Wala pang tinayong mga bahay dito mga ka-TH sa lugar na ito. Ito dati ay mga pastuhan ito, ang gilid ng mga kalsada. Pero ngayon ay tinatambakan na ng mga lupa na galing dito na area patungo dyan. Tinatambak na nila. Puntahan natin ang sinasabi kong itlog na bato. Ito ang bato na sinabi ko kanina mga ka-TH. Ganyan ka laki ang bato mga ka-TH. Mga 20 tons ang bigat siguro nito or mahigit. Yan ang aking kasama. Nasa mga 5 feet mahigit ang height siguro. Ganyan kataas mga bato mga ka-TH. Ganyan kalaki. Parang itlog kung tingnan dito. Parang itlog. Ito ang texture ng bato. Hindi ito ordinaryong bato mga ka-TH. Sa palagay ko, ito ay man-made rock.
na nahukay ng mga nagbabackhoe dito. <clears throat> Kaya pala nilawakan nila ang area na yan. Ito pala ang kanilang hinahanap, ang bato na ito, at natagpuan na nila, mga ka-TH. Kayo, mga ka-TH, sa lahat ng mga treasure hunter na laging nakaabang at nakasubaybay dito sa aking YouTube channel, ano sa tingin ninyo, mga ka-TH, ito kaya ay merong laman or ordinaryong bato lang? Yan ang texture. Yan ang mga guhit na nilikha ng backhoe. Sadyang nilagay ito dito banda para pag nag-umpisa na silang magtrabaho ay babasagin nila ito katulad ng nangyari ng iba pang napakalaking mga bato dito na kalsada, dito na area. Merong mga bato dyan na nahukay nila at binasag na nila, mga ka-TH. Yan, egg shape rock. Magbibigay lang ito, mga ka-TH, ng kunting kaalaman sa atin na kung meron tayong makikita na ganitong klase na bato, siguro wala namang mawawala sa atin kung basagin natin at hanapan natin ng paraan kung paano ito biyakin. Kaysa hayaan lang natin at hindi natin alam na meron niyang laman ang ganyang uri ng bato. Ito ngang mga grupo na ito ay binasag nga nila ang ganitong klase na bato. Yan, nilagay nila sa gilid ng kalsada. Yan, mga ka-TH. Napakalaking bato. Siguro, yung binidyo ko kanina na merong puno ng kawayan, sigurado ako, mga ka-TH, na doon ito nakuha. Itong bato na ito. Ano sa tingin ninyo, mga ka-TH? May laman kaya or wala? Wala kasi kaming magawa dito, mga ka-TH. Nag-video lang ako dahil hindi naman sa amin ito at wala kaming karapatan na gumalaw ng bato na ito. Yan lang po, mga ka-TH. Maraming salamat sa panonood at laging pagtitiwala ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines Treasure and Code. God bless always sa atin, mga ka-TH, at ingat kayo lagi. God bless.